Hello mga ka-immortal, kung ikaw man ay mahilig sa mga ganitong video, mga lihim na karunungan, huwag kalimutan mag-subscribe sa akin YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa mga preacher, sa mga mga ngaral, sa mga ministro ng mga made in Philippines. Mahilig po silang ano, mahilig po silang manakot, magkaroon lang po ng kaguluhan sa ibang bansa, lalo na sa Middle East, sa Israel. Sinasabi nila na no, malapit na daw magunaw ang mundo. Patapos sasabihin nila na magkaroon lang ng mga pandemya, sasabihin naman nila na malapit na talaga dahil nasusulat daw sa banal na aklat. Marami pong ano, marami pong mga may sakit, mga may karamdaman yung kanilang nilalapitan dahil sila po yung madalas madaling mabilog o madaling mabiktima ng mga huwad na mga ngaral. Lalo na po yung mga senior citizen. Mahilig po silang takutin ng mga huwad na mga ngaral. Pero ginagamitan po sila ng Bible, binabasa po nila na ang palatandaan daw ay dumating na. Pero kung ating pong uunawain yung nasusulat sa banal na aklat, sinasabi nga ni Jesus na ang kanyang pagbalik ay walang nakakaalam kahit mga anghel sa kalangitan. Kahit mismo si Jesus ay hindi niya alam. Ang tanging nakakaalam lamang ng kanyang pagbalik ay ang Amang nasa langit. Kaya kung sakali po na may nangangaral na preacher, ministro, o kaya pastor na alam niya kung kailan darating si Jesus, kung alam niya yung pagbabalik at katapusan ng mundo, maaaring siya po ay isa lamang na pusis, may sapi siyang bad spirit o kaya may sapi siyang demonyo. Dahil dapat hindi niya yun alam dahil bakit si Jesus nga hindi niya alam, bakit alam ng isang mangangaral? Maaari pong ano, uh, gusto lang niyang magkaroon ng maraming member, mahikayat ng mga member, takutin sila para magkaroon ng maraming donasyon. Mga ka-immortal, ginawa ko kong video na ito hindi para ano, manira, uh, mambas. Ginawa kong video na ito para ano, uh, maituwid at maitama yung mga pinangangaral ng ibang mangangaral. Uh, gusto ko rin magbigay ng dagdag kaalaman sa mga ano, sa mga madaling maniwala sa mga mangangaral na kahit huwad ay kanilang pinaniniwalaan. Uh, lalo na't ang kanilang mga turo ay kabaliktaran sa turo na nauna. Sinasabi nga na sa banal na aklat na kung may dumating man na mangaral, kahit pa siya ay magpakilala na galing sa kalangitan, o kahit siya pa ay sugo ng kalangitan, kung babaliktarin niya ang naunang turo, ito ay dapat hindi paniwalaan.
Mga ka-immortal, lagi po tayo mag-ingat at lagi lang po tayo magdasal sa araw-araw, lalo na sa ating paggising. Magpasalamat po tayo uh, sa bagong bukas, sa bagong umaga, at bago po tayo matulog, ano, magpapasalamat po tayo sa Diyos. At tayo po ay nagkakasala ng higit pa sa sampung ulit araw-araw dahil nagkasala tayo sa isip, salita at sa gawa, sa ating mga naramdaman at sa ating mga ginagawa. Pero importante po, ano, uh, marunong po tayo magsisi at humingi ng tawad sa ating mga kasalanan sa Diyos. Salamat po. Ingat tayo lahat. God bless you all. Salamat.